Good morning, good morning, good morning mga kaibigan. Isang magandang umaga po sa lahat, no? At uh, uh, medyo tinanghali tayo ng gising at uh, nagyaya po ang ating mga kasama na maglalaro pa kami ng basketball ngayon. Dahil uh, yun po ang aming routine dito mga kaibigan sa bansang Lithuania, dahil malapit lang po ang aming uh, basketball court dito po sa aming apartment. At uh, ito po yung aming basketball court mga kaibigan. Ayun o, ayun yung ating mga kasama. Nauna na po sila, naglaro na po sila mga kaibigan. Ayun o. Ayan, nakikita nyo. Yan po ang aming court dito sa bansang Lithuania, dito po sa Vilnius. No, malapit lang po. At uh, dito po sa bansang Lithuania, naglalaro po kami ng basketball. Dahil uh, exercise na rin at saka papawis dahil ngayon ay tag-init. At uh, uh, kailangan po magpapawis dahil pag taglamig na naman, malapit na mga kaibigan, baka next month start na yung taglamig. Eh, hirap na po naman pag, mahirap, mahirap na naman po tayong pagpawisan dahil uh, yun po ay puno na naman ng snow or ice dito sa bansang Lithuania dahil nag-i-snow na naman po dito mga kaibigan, no?
Hello!
Hello! Yung mga bata. Yan, yung ating mga kasamahan mga kaibigan, naglalaro na sila. Limahan. Kaya, ayan. Naglalaro sila ngayon basketball. Kaya ating mga tropa. Ayan na yung yan. Yan po yung aming routine dito mga kaibigan. Kaya don't forget to subscribe sa ating YouTube channel mga kaibigan, KuyaRichvlogs, para lagi kayong updated dito sa mga kaganapan sa buhay po namin, sa mga impormasyon, sa mga kaalaman dito po sa bansang Lithuania mga kaibigan. Kaya lagi po kayo mag-update sa ating YouTube channel at i-share po ninyo ang uh, ating mga video, ang ating mga vlog sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan para uh, to be encouraged, no, sa ating mga kababayan, para uh, sila din po ay makapunta dito sa bansang Lithuania. Maganda po dito mga kaibigan sa bansang Lithuania kapag uh, maganda po yung company na puntahan po ninyo. Pero yung may mga ibang company po dito na talagang minsan hindi po sumusunod sa kontrata, sa na pinirmahan sa bansang Pilipinas, no? So ayan, ipapakita po natin ang ating uh, mga kaibigan, yan, ating mga kababayan, ayan po. Yan. Makasama po natin yan sa trabaho. Marami na po kami mga Pilipino dito. May mayroon pong exercise dito mga kaibigan sa malapit po sa amin. Yan. Yan po ating kasama, si Clint, nag-exercise po. Yan. Yan. Yan po si Barangay Captain. <laughs> So yan. Ngayon po medyo basa ang ano. Yan yung ating mga kasamahan. Oh, say hi, say hi kayo sa ating mga sa ating vlog mga kaibigan.
Say hi! Say hi!
Ayan. Good morning, good morning, good morning sa lahat. Ayan. Yan po ang aming routine dito mga kaibigan sa bansang Lithuania. Ayan, yan si Kuya Nads.
Kusinero natin.
Yan yung siniro.
Chef cook, chef cook natin.
Yan yung uh, ano, uh, pinaka tatay-tatay namin dito.
Ay, <laughs> luma, lumala lalo, lumala.
Ayan. <laughs>
Sakit naman yun.
Lum, lumala lalo.
Hindi, siya yung uh, pinaka, kumbaga sa Big Brother sa bahay ba, yung bahay ni Kuya. Um, siya yung pinaka kuya.
Si Kuya siya. Siya yung si Kuya, no?
Oh, yan. Si Kuya Big Brother.
Uncle na lang, uncle.
Oh, yan. Yan si Kuya Nads. Tatay mga tropa natin. Lalabas sila basketball. So,
Ay, ay. Time out!
yan. Limahan yan. Kaya lang medyo basa yung court, mga kaibigan. May upuan na pala, no? Linagyan.
Давай. Egi. Я galės užspausti žemyn šitą.
Sa ang kagandahan mga kaibigan dito sa paikot ng ng uh, court na to ay nasa palibot po siya ng uh, apartment. Yan, yan po ang kagandahan. Ayan po yung team namin, Team Vilnius. Dahil nga po ay preparation para sa league sa Schengen countries, sa uh, European, European Schengen countries mga kaibigan.
Žiūrėk. Jeigu pažiūrėk, kaip aš moku, aš tau galiu parodyti.
Yeah.
Žiūrėk.
European uh, League mga kaibigan sa Poland. Yan.
Žiūrėk, žiūrėk, žiūrėk. A to biega kraujas vakar.
Yan mga kaibigan. Ayun pong uh, team
Guys, tai neskani. Mes, man žinai, kur mano kanda kanda. Tai, tai miegojau, mano va čia kanda.
Pasok.
O man va čia vaikando ir dar.
Yun po yung routine namin dito.
Guys, I mate, where are you from?
Philippines.
Philippines.
Yeah.
You all all from them?
<laughs> Hello. Ha?
Are you all from Philippines?
Yeah, yeah, yeah. <laughs>
Oh.
Pasakyk hello arba hi.
Dito na lang kulang, oh.
Kai galim hello sakyti arba hi.
Yan mga kaibigan.
Tėti, galiu nueiti čia per Ir tada kas tik tavo. Ne, skani leistas, mano kraujas leistas.
Grabe, arang Ingles ah.
William.
Mes laiką reikia uždėti tada, jeigu nebeturim pleisto, nebereikia popieriaus. Ir tada galim lapą tą uždėti. Dėdė, atsimeni, koks tapo lazdas yra. Dėdė, kaip vakar buvome ir man bėgo kraujas. Siema kraujas.
Yan, yan, yan.
Bet taip galiu gali iškirsti. Jeigu aš gali, tada kraujo gali iširti ir dėdė.
Papalibutan mga kaibigan ng apartment yung aming court.
Dėdė.
Iniwan mo yung kaldero mo doon.
Ano, binalik ko na? Kinuha ko na.
Tinakpan ko lang ang plato.
Ha?
Tinakpan ko sa takip plato.
Dėdė.
Uh, sabi ko, ano binalik ko na sa ano?
Dėdė.
Ah!
Kinuha ko kanina.
Kraują ir ten dar yra. Arba
Kaya kami dito mga kaibigan, masaya kaming mga Pilipino dito sa aming uh, uh, company, sa aming uh, area, sa aming mga samahan. Para kaming mga magkakapatid dito mga kaibigan. Kaya sana makapunta din po kayo dito at makatagpo po kayo sa magandang company po dito sa bansang Lithuania. Dahil maraming mga ano din dito na mga company mga kaibigan. Yan.
Kiek? Ir man.
Yan. Para kaming nagkakampin lang dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. Palibot puro gubat. Hindi naman sa gubat, mga mapuno lang talaga makahoy. Kasi yun nga, hindi nila pinuputol mga puno dito basta-basta. Tsaka napakasariwa po ng hangin dito, kaya kahit maglaro ka dito, ang lalangapin mong hangin, masarap talaga. Talagang fresh ang hangin dito mga kaibigan. Kaya lang yun nga, malamig na po dito next, next month, kaya dapat papawis na muna tayo ngayon. Yan. Yan. Tsaka sa ano, ano yung Iki Market, malapit lang sa amin. Ayun o, nasa likod na yan. Iki Market po yan mga kaibigan. Kaya very convenient dito po sa area po namin mga kaibigan. Ayan. So salamat mga kaibigan sa patuloy po na pag-subscribe, pag-share, panunood sa ating uh, YouTube channel, KuyaRichvlogs. At uh, nawa ay uh, makapag ano kayo. Yan. Nawa ay lagi kayong nakasubaybay sa ating YouTube channel at marami pa tayong pag-uusapan dito po sa bansang Lithuania patungkol sa mga impormasyon, mga kaalaman dito po sa bansang Lithuania dahil medyo nakakapag-vlog po tayo, no, paminsan-minsan kung may time. Dahil minsan busy sa trabaho, next week ay six to six na naman po tayo. Kaya uh, uh, ano po tayo, kumbaga busy, no? Sa mga nagtatanong po sa atin, sa mga Sa mga nagtatanong po sa atin kung magkano yung sinasahod po natin dito, mga kaibigan, ay minsan may six digit, no? Minsan may ano lang, ay minsan may five digit. Depende po mga kaibigan. Depende mga kaibigan, no? Sa pasok natin, sa ano natin. Pero kahit pa paano, okay naman. Di ko pwedeng sabihin yung mga exact amount dahil uh, siyempre, uh, confidential, no? But at least sinabi ko na lang sa inyo yung ano, minsan may six digit, minsan may five digit, no? Mga kaibigan, ang sinasahod po natin dito. Uh, depende po sa pasok, sa overtime, no? Kaya mga kaibigan, sa mga punta po dito, yun nga, laging inuulit. Ayusin nyo, uh, ano nyo, ano nyo po. Dapat uh, sure po ang company po ninyo. At dapat alamin nyo po ang, uh, mag, ang sweldo po ninyo. Dahil minsan, yun nga, may mga company nga dito talagang hindi sumusunod sa rules o sa pinirmahan po ninyo sa Pilipinas na kontrata. Kaya very aware po kayo sa pagpunta nyo po dito, no? Kaya mga kaibigan, lagi kong sinasabi sa inyo na lagi kayong mapanuri sa papasukan po ninyo dito. Dahil marami po tayo minsan kababayan na mga uh, hindi nasusunod ang kanilang kontrata pagdating dito, no? Kaya dapat be aware po kayo. So yun lang mga kaibigan, no? So salamat sa lahat sa mga pupunta po dito. Ingat po kayo. At God bless po, lalo na pagbibitaw kayo ng pera na malaki. Ingat, salamat. Uh, God bless po sa lahat at uh, mabuhay ang sambayanang Pilipino. Bye-bye mga kaibigan.